Balatan natin tong ano, idol. Pinya.
Hmm.
Malis na. Malis na kuya. Opo. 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 Hirap pala balatan ito. Dambuhalan pa niya na to. Hinog na pala.
Hinog na?
Wow.
Shout out na kami dyan kay Nanay Papa.
Shoutout nga pala sa nagpadala sa akin. Thank you.
Sa ulitin.
Sa ulitin.
Thank you, nanay.
Maraming maraming thank you sa inyo lahat dyan.
Hinog na?
Yup.
Wow! Hinog na!
Ang dami ng mata.
Ang dami raw mata.
Ayun ko ang mata.
Ang daming mata.
Daming mata. Dami siguro nakikita nito.
<laughs> Ang daming mata.
Daming mata eh. Kung yung tao may third eye, itong pinya mayroong one
Pero patay.
Thousand
hundred eye.
Infinite.
infinite eye.
Ang daming mata eh. one hundred eye.
Hinog na.
Tanggalin mo mga banta.
Alam niya ni lolo mo.
Hindi nila tinatanggal.
Tinatanggal talaga yan.
Nasa ano yata to? Mga limang kilo.
Hmm. Ayan lang ang laman ng ano.
one hundred kilos na pinya. Ay five kilos. Dambuhala.
Ang galing ni nanay, apa. Dami niya kapinyahan. Sarapan lang ng bahay niya.
Sana all.
Yan naman para mayaman.
Tama lang. Ganito kalaki. Malaki rin yung tangkay niyo. Sa mga tangkay niya ba laki?
Parang tang.
Parang ano, tangkay. Sino sawa? Sino galit? Sa kukong maldita? Hallelujah, hallelujah.
Oh.
Sarap. Huwag mong, huwag mong lahapin, sayang.
Bang sarap.
Ay, huwag mong lahapin. Liit-liit lang. Talas yung kutsilyo, huwag mong lahapin, oh.
Ang planggana doon. Lagayan. Eh, bandyado lang.
Yung puti lang, huwag mo. Mm. Ang baby namin. Naman. Diyan kayo wala ikaw lugaw-lugaw ako. Ikaw nilulugaw mo ni mama. Hmm?
Okay.
Nandyan? Uminom ka ng tubig. Yung pinapainom ko sa tubig ako.
Ay, kumain kang lugaw.
Kumain siya ng lugaw yan, maalat.
Maalat.
Uminom ka ng tubig. Huwag kayong papabilhan kasi ng ganyan.
Lugaw?
Yung lugaw na yun, maalat, diba?
Maalat yun, di. Kaya pa pwede sa'yo.
Kumuha nga ng tubig doon.
Yung mga ganyan.
Puro, puro ano eh, chicken cubes eh. Masarap. Hindi, huwag mo na ulitin. Pagbili-bili ng ganyan lugaw. Champurado pwede. Pero yung ano,
Doon, walang tags ulo.
lagyan mo ng water, be. Ano ka? Ganda ah.
Pinagpawisan na ako, mga idol, dito sa dambuhalang pinya na to.
Hindi.
Picturean mo muna bago mo.
Ay, kumakatas, oh.
Hinog na eh.
Bang sarap.
Dahan-dahan. Pagkatapos muna tayong kanin bago yan kainin.
Bang sarap, bambango. Amoy yata sa doon sa malayo. Amoy na amoy talaga may pinya.
Asan na yung tubig na pinapainom ko sa'yo?
Ubos. Kaya nga sabi ni Mami. Doon ka ano sa likod.
Ito yun, oh.
Ubusin mo yan. Hindi yung patikim-tikim lang. Maalat na kinain mo, be. Walong glass na water ang dapat iniinom mo. Paunan mo, lagyan mo ng water.
Hmm.
Tikim-tikim lang ng tubig. Bye-bye na ikaw? Bye-bye na ikaw. Sleep na yan. Ano ka pa?
Sleep ka na po. Hindi na ikaw kakain pinya.
Yeah, asim yan.
Hindi po.
May asim.
Mas gusto ko nga sa pinya yung manibalang. Tapos may kaunting asin.
Hindi. Hindi. Sarap na yan. Hinog na, oh.
Hmm?
Kakatas na. Hinog na.
Gusto ko lang
Ano talaga yan, na-reserve.
Hmm?
Na-reserve na. Bye-bye na. Bye na. Bye-bye na.
Bye-bye.
Sleep na kami. Uy, busog. Thank you. Sub.
Oh, sarap.
Thank you. Sub. Thank you.
Dambuhalang pinya.
Pwede ako kumain pinya pa.
Oh.
Dad, picturean mo muna.
Laki idol oh. Dambuhalang pinya. Ay, nabalatan na natin oh. Sarap.